Please subscribe, like, and share.
Hello, hello mami! Welcome na naman sa panibagong araw.
Thank you.
Buhay ko bilang sa full-time mom. Magandang araw, magandang gabi sa inyo lahat. Haggard face yarn. Ayan, for today's video, samahan niyo naman ako sa aking panibagong video for today. Ayan ang aking baby. Dinala ko na dito sa kitchen. Ate Paul, as usual, ganyan na naman ang sitwasyon natin dito sa bahay, araw-araw. Ayan. So, ngayon ay nagluto ako, mami. Init na ako ng ano. Yung ulam ko lang lutuin muna. Salang na ako ng aking lutuin ng, ng kaserola. Igisa ko lang ang aking coconut oil tong gamit ko, mga mami. Ayan. Bango siya pala. Coconut oil. Lagay ko na aking sibuyas sa kabawang. May kamatis sana. Walang kamatis. <coughs> Bang bam! Ayan, aking sibuyas sa kabawang. Maganda kung may kamatis. Sarap may kamatis to. Kaso, parang wala akong nakita kamatis. Check ko lang muna. Wala akong kamatis. So, ilagay ko lang yung isda. Yung isda ko ito lang. Kasi ako lang naman kakain. Isang parasong malaki lang yung mga may inati ko. Ayan. Sangkutsa muna natin. Lagyan natin ng uh, ano, aking paminta. Ayan. Kaunting asin. Ayan. Huwag na yan. And then, takpan na natin muna. Takip na dito. Here. Lagyan na natin ng tubig. Ayan.
Ay, napakarga na ang bata. So, kumulo na pangalawang kulo ang ating isda. Oh. Repolyo na gulay lang ilalagay ko, mami. Ayan. Ayan, nagalit na ang bata. Ayan ang sound effect. Oh, saglit na luto lang ito at patay na natin. At dahil, oh, look, oh, nangungulit na ang bata. Yon! Ayan!
Luto na ating ginisang isda with repolyo. Ayan. Kailangan ko lang kasi ng sabaw, mga mi. Oh, start na kaming kumain. At itong makulit na bata na bunsoy ay nagpa pahele pa at dumedede pa. Hindi ako masyadong nag-upload, mga me, dahil nagkasipon at saka ubo kami. Tapos kami lahat. Dalawa kami ni baby yung hindi pa masyadong okay yung sipon at saka ubo. Pero kaya pa naman. Inom kami ng gamot. Si baby din na nalestahan ng antibiotic kasi baby pa siya. So para lang sa sipon. Allergy lang sa kanya eh. Ayan. Sa akin talagang sobrang pagod ko na to. At the same time, naligo ako nung pawis yung likod ko. Kaya ganun, mahina kasi sa resistensya ko. Kailangan ko ng vitamin C. Although, nagba-vitamin C naman ako araw-araw. Talagang mahina talaga resistensya ko. Tapos pag ganun pagod, kailangan ko talaga ng pahinga. Eh, thank you for watching.